Mahal daw siguro ang placement fee dito sa Czech Republic, sabi ni Mananabas. So, nabasa ko to sa comment section. And masasabi ko na mahal siya. Siyempre, nasa Pilipinas kayo. Uh, mahal talaga siyang pakinggan. Kasi po, uh, way back twenty twenty-two is gumastos din ako ng siguro almost one hundred thousand. Kasi ang placement fee ko at that time was um, forty-eight thousand pesos. And then, nag, ano kami, uh, syempre yung mga ginamit ko para doon sa sa mga medical ko, sa lahat. Kasi nung time na yun kasi is pandemic. So talagang yung mga pamasahe ko is medyo pricey. Kasi nga, syempre, di ba alam naman natin nung pandemic, kapag ikaw ay galing ng probinsya, medyo mahirap uh, makapunta ng Maynila. So at that time yon. Pero siguro hindi naman ako inabot ng one hundred. Siguro mga eighty lang. Kasi noong panahon namin is, uh, yung visa namin is sagot ni employer. Pero, syempre, dito na tayo sa actual na twenty twenty-five. So, ngayon po is August two, twenty twenty-five. And ang masasabi ko is mahal po siya. So, abot talaga siya ng one hundred thousand. Ba- pwedeng baka lumampas pa. Bakit? Kasi po meron tayo na average ng sixty-five to eighty thousand pesos na placement fee sa ating mga magiging agency. So, placement fee talaga yan. Yan yung basic na monthly nyo dito sa Czech Republic. Ibig sabihin, kung magkano ang offer sa inyo ni employer nyo, ng inyong basic, yan po ang inyong magiging placement fee dito sa Czech Republic. Kaya, uh, nilagyan lang natin siya ng quotation na sixty-five thousand pesos up to eighty thousand pesos. Plus, meron din tayong babayaran na visa. Yung visa natin is reimbursed kapag sa venture kayo nag-apply. So, hindi po ako under ng venture, pero doon ako nanggaling sa venture. So, hindi ako agent ha guys. Linawin ko lang. So, kung susumahin mo, kung sixty-five to eighty thousand pesos at saka meron tayong visa na nasa uh, twelve to fifteen thousand pesos. Pero ang alam ko nasa twelve thousand mahigit lang siya. Siyempre, kung galing kayo sa malayo, gagastos rin kayo ng pamasahe. Kaya ni-range ko na ng hanggang fifteen thousand pesos. So, doon pa lang sa dalawang babayaran na yun is uh, masasabi ko na talagang almost one hundred thousand pesos na. So, don't forget na meron tayong medical.
Don't forget din na meron tayong um, pregnancy test kung sakaling kayo ay babae. At meron din tayong mga pamapamasahe na paggagamitan ng something kung malayo kayo. Kasi kahit malapit naman kayo, talagang mamamasahe pa rin kayo para doon sa mga interview or yung trade test. Yan, ganyan. Something like that. So, talagang aabot siya ng one hundred thousand pesos. So, malaki ba yun? Yes, malaki po sa atin kung pakikinggan natin, talagang malaki. But, uh, I would say na maliit pa yun compare sa ibang agency. Okay? So, bakit maliit pa yun sa ibang agency? So, meron kasing ibang agency na may bayad din po ang plane ticket. And hindi ko sila pwedeng questionin regarding that kasi yun yung policy nila doon sa employer nila. Nagkataon lang kasi na doon sa Venture, which is yung dati kong agency nung nasa Pilipinas ako, ang mga emple- em- employer na nakukuha nila is sagot ni employer ang plane ticket papunta dito sa Czech Republic. So in some cases, sagot din nila kung babalik kayo ng Pilipinas. So ibig sabihin, libre back and forth siya. Now, una na yon na nakaless kayo ng gastos. So magkano ang plane ticket? So sabihin natin na kapag biglaan kayong aalis, is nasa, uh, sabihin natin na nasa thirty-five thousand pesos. Sabihin natin ganun, doon na lang tayo mag-range sa thirty-five thousand pesos. And then plus, um, uh, ano pa bang binabayaran? Meron pa rin tayong processing fee, which is, wala rin siya sa Venture kasi, ang processing fee. May mga agency kasi na kumukuha ng processing fee, yung wala pa silang nagagawa sa inyo. Kung baga, pagkapasa nyo ng ano nyo, sasabihin sa inyo para pumaprocess ang inyong visa, ganito, ganyan. So, magbabayad po kayo ng ganitong halaga. Una muna is two thousand, tapos ang sunod ay twenty thousand. So, depende yan sa agency, ha. Hindi ko sinasabing same-same sila. Basta sinasabi ko lang sa inyo yung mga pwede nyong ma-encounter. So, hindi po ako under ng Venture, pero yung masasabi ko ay placement fee lang sila at saka ang visa. Ang visa is reimbursed pagdating nyo dito kapag sa Venture. Pero as far as I know, uh, meron ding agency na no placement fee, which is ang EduStaff. Yun nga lang, hindi ko sure kung madalas silang magpaalis. Hindi kagaya ng Venture na talagang katay up kasi nila is agency dito sa Czech Republic. So, madalas silang magkaroon ng hiring.
Unlike doon sa ibang mga, mga agency, eh, although hindi naman lahat, pero yun, masasabi ko na talagang medyo may bayad kasi yung plane ticket. Once kasi na may bayad yung plane ticket, malaki yung impact nun sa inyo. At saka may processing. Malaki ang impact, impact niya kasi mostly ng mga nare-receive ko ng mga comments is nasa twenty-five thousand daw yung binabayaran nilang processing. Tapos magbabayad pa daw sila ng plane ticket, something like that. So, syempre sa atin kasi na ang gusto natin talaga is makaalis at makapunta dito sa Czech Republic is talagang kahit abutin siya ng two hundred thousand, minsan kakanain na natin eh. Minsan i-grab na natin siya kasi gusto natin siya na makaalis tayo ng Pilipinas. Okay? Pero syempre, I can say naman na ano, eh, binabalidate ko naman yung nararamdaman nyo kasi nga kahit naman ako, nandyan ako sa Pilipinas, talagang gusto ko rin talaga na makaalis agad ng Pilipinas. So, kung gusto nyo guys, may isa pa akong tip sa inyo. Pwede nyo ring itry kung wala talaga kayong time. Pwede nyo ring itry na i-search sa Facebook page. Hindi po ako under nito ha. Kumbaga dati ko lang tong, dati ko silang agency. Pero ganito kasi yung ginawa ko before. So, yan ang kagandahan kapag tinatapos niyo yung mga videos ko. Kasi minsan nagbibigay ako ng tips sa huli. Pwede kayong pumunta sa Facebook page o sa Facebook search bar. Hanapin niyo po ang Grape Care L T D. Yung merong one hundred plus K followers. Hindi ko alam kung one hundred plus K followers pa rin sila ngayon. Pero ang dami na kasing gumagaya sa kanilang page ng mga scammer. Basta ang puntahan nyo is yung mahigit one hundred plus K na followers. So yan po is agency dito sa Czech Republic. Once na kayo ay naselect nila, papupuntahin nila kayo sa mismong venture. So sa hindi po nakakaalam at hindi nakakapanood ng iba kong videos sa ating playlist, yung hindi nasubaybayan from the start kung paano ako nagsimula. So yan yung masasabi ko. Uh, sila po ay under dito at dyan ako nag-apply. Pagka-apply ko dyan, sila ang nag-send sa akin ng venture. Pinapunta nila ako doon para sa trade test. Kaya naging under ako ng venture at that time. Pero kay Grape Care talaga ako nag-apply kasi etong friend ko na nandito na is sinabi rin sa akin na itry ko na mag-apply sa Grape Care.
So, yan. So, nasa sa inyo na yan kung gusto nyo mag-apply dyan. Pero yan po ay agency dito sa Czech Republic. So, hindi sila naniningil ng pera, guys. Linawin ko, hindi sila naniningil ng pera. Kukuha sila ng placement fee nyo kapag kayo po ay papunta na dito sa Czech Republic. So, mga one to two weeks before ng inyong flight. And then, ang inyo ng visa is kayo naman ang magbabayad sa mismong V F S. Basta paghahandain lang kayo ng siguro mga twelve to fifteen thousand pesos, mga ganun. So, yun lamang and have a nice day!